Good morning. Katapos lang ng bagyong Ulysses. So ngayon lang ako pupunta dito sa bukid namin para tignan yung tanim kong palay na sana ay anihin nung Martes, pero sa kasamaang palad eh, hindi natuloy dahil nasira yung reaper. Ngayon lang ako pumunta dito dahil medyo maliwalas ang panahon at hindi na umuulan. So titignan natin kung ano nangyari dito sa bukid ko. Although nakikita nyo na sa likod ko, tara tignan natin. So ito na yon, nakikita nyo. Meron pa mga tumayong palay. So ang akala ko eh nung bumabagyo, sa isip-isip ko, madaling araw, eh ito ay dumapa na lahat. Pero makita nyo may mga nakatayo pa. So pwede pa itong anihin. Ayan. At may makukuha pa tayo kahit papaano. Makita nyo sa banda riyon. Ayan o. Kita nyo. Nakadapa na. Ayan. Bilang magbubukid, napakahirap yung ganitong sitwasyon. Alagaan mo ng 4 na buwan hanggang 5 buwan, tapos pagdating sa anihan, ganito ang mangyayari. Ayan o. Yung mga ganitong sitwasyon, maganda pa yan sa reaper dahil pwede pa niyang kunin yan. Pero yung dumikit na sa lupa, yun ang mahirap. Ayan, umuulan na naman oh.
Oh, kalimutan ko yung kapote ko. Nasa motor. Ayan oh, ganito. Ayan. Medyo okay pa to eh, kasi nakatayo pa konti. Pwede pa nyo kunin ng reaper yan. Ayan, tingnan nyo guys. Ito yung ni-reaper nung Martes, nasira. Nag-start siya dun sa bandaron. Paikot siya. Yung isang sinilong na to. Tapos pagdating dito, nasiraan na, kaya hindi natuloy yung pagkaani ko nung Martes. Nakatayo pa sana lahat to. Ayan. Pero okay lang, may mga nakatayo pa oh. Ibig sabihin, pwede pa yung anihin na ano. Hintayin lang natin na maganong init, umaraw. Ayan, lalakasan na ng ulan. Tara na. Wala na talaga dito. Tubig na sa lupa. Ito yung other side niya. Ayan oh. Sira, nasira. Ayan. Ay, mga basura. So ayan, ito po yung tinalian ko yon. Ayan, makikita niyo. Yung una pong bagyo, yan na yung ginawa ko kasi hindi pa masyadong kanan. Tawag na ito. Hindi pa hinog yung palay natin. So ganyan ang ginawa ko kaya ayan, pero wala pa rin silbi oh. Apat ba man na bagyo ang dumaan. Kaya ganyan. Tapos dito wala na sa gilid ng ano, gilid ng mga puno. Dinaanan ng bagyong Ulysses. Tapos makita nyo sa bandaron, may mga nakatayo pa. So ayun, may mga kuha pa tayong aanihin na palay. Ayan o. Yan, marami pa dyan nakatayo eh. Pero sa mga dulo niyan, wala na talaga, bagsak na. Ayan.
Tingnan nyo dito. Tabi nung ilog. Ano to, tawag na ito, hindi ilog. Kumbaga irrigation ba? Dugtong na irrigation. Ayan o. Umapaw talaga yung tubig. Abot niya hanggang dyan sa may makina. Yan, dyan yung makina namin eh. Ayan. So wala talaga. Yan na talaga ang pangyayari dito sa Isabela. Papasalamat din ako kasi meron pa rin maanihin kahit papaano eh. Sa ibang lugar talaga wala na. As in zero, back to zero. Dito may konti pa. Ayan, mas marami sana kung di nasira yung reaper. Eh wala tayong magagawa. Panahon talaga magsasabi.